Hi, magandang araw po. Update lang po ako ngayon sa aking mga tanim na ampalaya after two months po ng aking pagkakatanim sa timba. Yan po, sa timba po yan nakatanim. Nilagyan ko ng tulos at ginawan ko po ng uh, balag, ano? Uh, para makabaging po siya. Ayan po, ang dami pong mga flower, oh. At uh, may mga marami pong bunga, no? Ready to harvest na po yung uh, iba sa kanyang mga bunga. Ayan po, ito po, mga katamtaman pa lang. Samantalang yung mga, mga bandaron ay uh, uh, hindi pa masyadong uh, kalaki. Ito, to, ready to harvest na rin to, no? Ating uh, ampalaya. Ito naman ay uh, maliit na bunga pa lamang. Tapos may mga flower, yan. Ang ganda po ng ating ampalaya, green na green, no? Yan po, uh, maganda pong ang kanilang uh, mga bulas, yan po ang kanyang mga, mga bunga. Ayan, mga bunga niya. Ano, ready to harvest yung iba, yung iba ay hindi pa. So kahit wala po kayong enough space, pwede po kayong magtanim ng uh, ganito na ampalaya. Happy farming po and God bless.